Oh! May lakad na tayong makikisig na binata.
Mang Berting, hahayo po kami.
At
Magpaparami.
Ng purong binhi.
Sama niyo nga yung anak ko.
May anak kayo?
Oo naman.
Hindi niyo po nasabi sa amin may napakagandang anak kayo.
Hi, I'm Samir. But you can call me Sam for short.
Siya nga pala yung mag-aasikaso ng bukid namin kasi tapos siya ng agriculture. Tuturuan niya kayo.
Mang Berting, baka naman dito marunong lumusong sa putikan. Ay, ay, hindi, hindi, ang tapang, ang tapang, ang tapang.
Eh kung yung subo kaya palusong-lusong kayo.
Nasabi ko sa inyo.
Sorry na, sorry.
Anong variety ba ang magandang puruin?
Una, kung akma ba ang variety sa lugar. Meron kasing variety na akma sa patubig. Meron ding variety na akma sa sahod ulan.
Dapat din, matibay sa peste at maganda ang kalidad ng binhi. Diba?
Pwede.
Ayan na nga pala ang palaya, malapit na. Tara!
Tara na, para makarami pa tayo ng talo.
O, kita mo naman, madaling puntahan. Malapit sa patubig. Madaling patuyuan. Malayo sa ilaw. Para hindi puntahan ng kulisap. At mataba ang lupa. Parang si Sam. Oh, ang payat mo ha. Lalagay pa kami ng mais sa paligid niyan. Para maihiwalay namin ang mga binhing pupuruhin namin sa iba.
Ah, eto ba yung crop barrier? O tanim na nagsisilbing pangharang?
Oo nga, crop barrier nga.
May tatlo kasing paraan ng pag-isolate. Isa ang crop barrier. Maaari rin naman ang isolation by distance at ang isolation by time.
Ah, ganun pala yun. Oh, Greg, 40 kilos yan. Hatiin natin ngayon ng tigbe-20 yan. Para pagka nilubog natin sa tubig ang binhi, magiging maganda yung palay natin.
Sinabi ko na sa iyo kanina yan.
O sige, sali mo na. Na, para
Buksan mo naman ang sakot para hindi matapon ang binhi.
sakto ba na 20 to?
Yan.
Sige, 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 tara, tara.
Tara, abot mo sa atot. Ako ang maglulubog.
Walang bahala maglublob. Ano, para may matutunan ka sa akin.
O sige, diyan ka na lang. Ako na maglulubog nang may matutunan ka.
O sige, abot mo sa akin.
Sige.
Amen. Para makita mo na kung paano yung tamang paglublob.
Ito na.
Ganito ang tamang paglublob.
Sam, ayusin mo yung pagpapatag ng binhi sa tubig. Dahil ibababad pa natin ng 24 oras yan.
Alam ko naman yan eh. E tapos natin ito ibabad ng 24 oras, lalagay natin yan doon sa paleta.
Oo nga, ilalagay natin sa paleta at panibagong 24 oras naman sa pagpapakulob.
Kahit nga 36, pwede to.
24 lang.
Hoy, Greg, Sam, alam nyo, basta lumabas na yung kulay puti dun sa binhi, pwede ning isabog dun sa punlaan.
Payag ako. Tara, sa paleta to.
Uy! Wow! Pichi! Pwede ka nang ipunla.
Ha? Bakit?
Kasi nakangiti ka. Tulad karamihan ng mga binhi na ito, nakasibol na. Pwede nang ipunla.
Ikaw din, pwede ka na rin ipunla.
Ha? Ako? Bakit?
Kasi ang binhi, bago ipunla, pinahahanginan para hindi magdikit-dikit. Eh ikaw, ang hangin mo!
Ah.
Ano nang ginagawa mo?
Ganito ang tamang paghahanda ng kamang punlaan.
Yan! Tama yan! Iangat natin ang bahagya para hindi mababad sa tubig. Nang sa gayon, pantay yung tubo.
O, tansya-tansya lang yan. Mga 50 to 100 grams kada metro kwadrado. Dumukot ka nga, Mitch. Kaya tama na ang 40 kilos sa isang hektarya. Yan, ganyan. Tama yan. O, iwasan magkapatong-patong ang binhi ha, para maganda ang tubo ng punla.
Alam ko naman yan. Mukha nagturo sa'yo.
Mukhang naiayos niyo na yung lupa. Anong ginawa ninyo?
<laughs>
Inararo na namin yan agad pagkatapos umani para mabulok agad ang pinaggapasan o dayami. At siyempre, para mawala ng posibleng pamahayan ng pesting insekto. 3 linggo bago magtanim, pinatubigan na namin. Sabay ang pag-ayos ng kanal at pilapil. Nung malambot na ang lupa, inararo ulit sa pahalang na direksyon mula sa unang araro.
Pagkatapos, mga 5 o mga 7 araw, ha? Dinurog na uli namin yung lupa. Oh, gamit yung inisyal na pagpata, gamit siyempre yung suyod. Kasi kapag makikitang ano yan, pantay, hindi walang mataas o mababaw na lupa, pantay talaga. Eh, masusolusyonan 50% ng problema sa pagtatanim ng palay. Masosolve agad.
Level lang.
Level.
Level, level lang.
Bukat mo, level dyan, oh, pantay yan.
Pantay, galing. Oh, eto. Sumangguni kayo rito para sa paglalagay ng abono.
Oh, mga kasama, hawak nyo ba ito? Nakaipit sa CD ito. Buklatin nyo na lang.
Aba, aba, ngayon, tali-tali naman.
Doon, doon, doon.
Ito.
20 by 20 cm kapag wet season. At kapag dry season naman, 20 by 15 cm. Mas malaki ang pagitan kapag wet seasons, sapagkat mas mahigpit ang competition sa araw sa mga panahong ito.
Ang dami naman yan. 2 to 3 punla lang kada tundos.
Ha? Anong oras pa tayo matatapos?
Ganyan talaga ang pagtatanim. Di ba nga, magtanim ay di biro.
Magtanim hindi biro, maghapon nakayuko, di naman makaupo, di naman makatayo. Halina, halina mga kahiyan, tayo'y magsipag-unat-unat, magpanibago tayo ng lakas para sa araw ng bukas. Halina.
Handa na ba kayo?
Handa na kami!
Mga kailangan tanggalin para maging puro ang ating binhi. Wala sa linya. Masyadong mababa. Masyadong mataas. Iba ang kulay. Namulaklak ng maaga. Iba ang hugis. May sakit na halaman. Ah! Woo! Yeah!
Ayan o, tama-tama. Hinog na ang mga butil.
Oh, yari tayo.
Ha? Bakit?
Di ba dapat anihin natin ang mga palay 80 to 85% ng mga butil sa uway ng taniman ay hinog na?
Hindi! Sa commercial lang na palay yun. Kung yung aanihin natin ay yung pangbinhi, mga 28 to 35 na araw, pagbuka ng bulaklak.
So, hindi pa tayo late.
Parang gano'n na nga. Saka ito, oh. Sakto lang. Green pa rin ang tangkay. Meaning, hindi overripe.
Tama na ko yan.
Diyan!
Nyeh. Ho, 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 ho. Malinis na ba ang timba? Yes, sir! Bago ba ang sako? Yes, sir! Huwag na natin ito pagpabukas. Gawin na natin to! Yes, sir! Attack! 10:30 na! Kailangan na natin itabi yung mga pangbinhi natin.
Ha? Napagi naman yata yan.
Huwag niyong itulad ang pagpupuro ng binhi sa luma niyong kinaugaliang pagpapalay.
Kailangan nila ng extra care. Ang pagpapatuyo, hindi dapat biglaan. Masyado nang mainit ang semento. Mabibigla ang mga palay. Maaaring maapekto ng kalidad nito.
Paano? Eh di, bukas na lang ulit yan.
Oo, hanggang sa maging 12 to 14% ang moisture content o halumigmig ng binhi.
Teka, teka. Ano naman tong moisture content?
O ganito, kapag inani mo tong palay, mayroon niyang 20 to 25% moisture content.
Sa pagbinhi, kailangan muna nating pababain yan hanggang 18% lang. So hindi dapat mabigla ang pagbilad.
Tapos, isinop na muna. Tapos, ibilad na lang ulit. Oh, hanggang sa maging 12 to 14%.
Tama. What? Wala naman tayong moisture meter. At wala rin tayong ibang aparato para masukat yan. Paano natin makukompute yun?
Si Mang Berting! Yeah!
Pwede na.
Pwede na?
Pwede na?
Pwede nang linisin. Meron ba kayong seed cleaner?
Wala po.
Eh meron ba kayong blower?
Wala rin po.
Meron ba kayong gasolina?
Ubos na rin po.
Meron ba kayong kahit ano? Wala!
Wala! Wala man lang seed cleaner o blower.
Pre, meron ba tayong seed cleaner o blower?
Sana man lang may cleaner o blower.
Pero meron pang isang paraan.
Ano po?
Parang
Mahangin na! Mahangin!
Oh, alam niyo nang gagawin niyo.
Hi! May maitutulong pa ba ako?
Diyan na kayo. Busy kayo. Ako na bahala dito. Samahan mo na lang ako sa imbakan.
Sana naman tayo ni Leo.
Alam mo, Leo, ang imbakan dapat malinis. Tuyo. May protection mula sa ulan, may protection mula sa lumigbig ng hangin. At para hindi siya papasukan ng daga. At dapat paikot ang patong ninyo ng mga sako mula sa ibabaw ng paleta para yung hangin paikot hanggang sa ilalim.
Ah, parang ganito ba, Michi?
Wow! Ayos!
Yan!
Ganyan nga!
Ganyan!
Ganyan na ganyan!
Ganyan. Alam mo, Michi, ang pag-ibig ko sa'yo parang imbakan ng binhi. Ligtas sa ulan, may proteksyon sa daga at halumigmig ng hangin. At isa pa, pag tayo naging magkarelasyon, may hangin. Makakahinga ka ng maluwag, Michi. Oh, Michi.
Ikaw talaga, halika na nga doon!
Michi.
Halika na!
Oh, Michi.
Basta, lagi nating tatandaan, ang pagpupuro ng binhi nagsisimula yan sa kung aling binhi ang pupuruhin.
At importante, mahalaga, yung pagpili ng bukid na pagtatamnan.
Mahalaga rin siyempre ang paghahanda ng lupa.
At lalong-lalo na ang pagkilala at pagtatanggal ng halo.
Ihiwalay ang pag-ani sa magkakaibang binhi.
Kaya dapat tiyakin nating malinis ang lahat ng kagamitang gagamitin pambukid.
At kung magbibilad sa semento, gumamit ng net o kaya banig.
Ihiwalay ang mga binhi, walang laman, magaan, pasok ng palay, mga bato, at mga buto ng damo.
Lagi ring tatandaan, panatilihing malinis ang imbakan.
Dapat gawin natin lahat ng ito nang sa ganun magamit natin ang binhi ng paulit-ulit.
Tama!
Ano ka ba?
Hoy! Ay, ay.
Uy!
Akala ko kasi close na kami.
Tumigil ka nga!
<laughs>
Hindi.
Saway ka.
Tayo!
Anak ko yan.